Ito mga bossing, yung napili po nila. Yan, stainless po. Deluxe body po mga bossing. 2016 model to mga bossing yan. Sariwang sariwa oh. Napakaganda ng gawa natin dito sa Balangkas, Pampanga po. Ayan, dual aircon po to mga bossing oh. Pakita natin. Yan, naka-grills po siya ng dalawa, nakatinted. Ayan mga bossing, bago po yan. Yan, stainless po. 2016 model. Deluxe body po yan mga bossing.
Iangat. Oo. Ah, okay.
Pag ganyan, lumutaas.
Ah, okay. Pag-angat mo nito isa, yan. Tapos, may tali dito.
Ito mga bossing, magro-road test po tayo. Sasama po tayo mga bossing para i-check po to.
Basta! Preno ka na. Baka nakalimutan mo mag-preno. Sabi niya. Yan to. Ay, minsan, patunay.
Good performance. Pangit lang driver.
Ay mga bossing, isang trailer driver at isang mekaniko, yung parehong mekaniko to. Ano masasabi mo kuya?
Okay naman, sir. Pwede, pwede.
Pasado?
Pasado. Presyo na lang.
<laughs> Presyo na lang.
Maganda to lang.
Ay mga bossing, odometer po niya. 75,000 po, dual aircon to. Ayan, naka-USB na po siya. Kuya, kumusta po?
Okay man. Okay, checkin ko lang ulit.
Under chassis.
Oo, okay man.
No.
Kumusta?
Walang usok. Kanina pa yan, hinagot na.
Performance bossing, kumusta?
Okay man, okay.
Boss, walang masabi yung dalawang mekaniko.
Oo.
Boss, anong masasabi niyo po sa mga L300 po dito sa Pampanga?
Okay. Quality ay okay naman. Talagang salamat kay SCOFIELD at tinulungan kami. Kasi ito naman, tulad kong OFW, nasa inyo naman, ito kasi isang investment, family use and business use yung L300. Kaya ito yung chinos ko talaga na mabili. Kasi all purpose siya. So sa mga katulad kong OFW, nasa inyo kung gusto nyo rin mag-invest nito. Pero kontakin nyo lang si Sir SCOFIELD para mahanap niya kayo ng maganda tulad nito. Nakuha ko na half stainless kasi pinapangarap ko talaga yung half stainless para matagal mabulok. Although may mabisisira, pero in case na sa kalawang, mas matagal siya yung lifespan niya compare natin sa mga hindi stainless. Pero depende rin sa pag-aalaga. Tsaka napakaganda ng makina. 2016 model po yung nakuha ko. Maraming salamat, Sir SCOFIELD.
Bali, magkano po natin nabili kay ma'am po?
Bali overall, 500,000, 502,000. So half million din. So medyo malaking investment pero sulit naman. At yan naman ay pinag-ipunan natin sa matagal na panahon bilang isang OFW.
Anong masasabi natin sa makina niya, bossing, at under chassis po?
Napakaganda. So parang kumuha na ako ng brand new dito sa kasa.
Bossing, invite niyo po yung taga Bicol po. Saan po kayo sa Bicol pala, bossing?
Taga Camarines Sur kami. Ragay, Camarines Sur. So medyo shout out.
Yan, shoutout po, bossing, sa lahat ng mga viewers kong taga Camarines Sur.
Oo, tsaka sa shout out na rin sa mga subscriber ko. Ako pala si Pinoy Technician sa YouTube. So subscribe din kayo. Marami kayong matutunan about electrical control, building wiring, malaking tulong. So magagamit ko rin to dun sa <laughs> gusto kong business.
Ayan po, paki-subscribe po mga bossing sa kanyang YouTube channel.
Pinoy Technician.
Pinoy Technician, mga bossing, shoutout sa iyo, bossing. Yan, salamat po sa pagbili niyo pong L300 dito. Yan, isang vlogger po yung bumili po dito sa Pampanga, mga bossing. Sulit naman, bossing,
Sulit na sulit, sir.
yung pagdayo mo dito.
Ay, oo, halos 12 hours ang biyahe galing sa amin. Wala pang tulog. Kaya number ko nga pala sa kung sa gusto magpa-install, 0927-371-0849. So, ako nga pala si Ruben.
<laughs> Anong messenger mo, bossing?
Ruben de la Cruz Ugsa.
Ayan, mga bossing, panoorin nyo lang po siya, mga bossing, isang vlogger po. Ayan, yung mga vlog natin, bossing, content natin, makikita mo yung mga solar mo ba doon, bossing, na ginagawa. Ayan, visit po kayo, mga bossing, panoorin nyo po siya.
So, mostly technical yan, about electrical and solar installation.
Thank you, bossing. Sana maraming perang dumating dito sa L300 na binili mo. Yan, makabawi sana.
Magdilang anghel po kayo. Salamat po.
Thank you, bossing.
Sige.
Kumusta, bossing? Yan. Chinecheck po niya yung ano, sound system natin. USB. Kumusta, kuya? Ayos, no? <laughs> Di ka na mainip niyan pag biyahe nyo.
All good, lahat nagpapaksyon.
Ano, bossing? Marerecommend mo ba yung sa Pampanga? Pagawa ng L300?
Napakarami dito, napakagaganda ng unit. Parang bagong-bago, galing sa kasa.
<laughs> Galing daw sa kasa, ma'am. Parang bumili ka na ng bago, no? Yan, gawang balangkas.
Yung balangkas na ito. Ito pa yung mga kapatid niya, oh.
<laughs>
Yung mga gusto pang bumili.
Meron pa dito.
Meron pa doon.
<laughs> Anong model pa, ma'am?
16. 2016.
Ayun, isang 2016, mga bossing, na Apisteles body.
May available pa tayo na 2016.
Hindi lang Apisteles.
Hindi lang. Original body.
Ayun, mga boss.
Original body. Ito yung stainless. 2010 model. Yan, available to.
2010 model yan, mga bossing. Ano, bossing? Sino shoutout mo dyan?
Shoutout sa lahat ng mga nanonood kay SCOFIELD.
Magkano po lahat, bossing?
490 plus 12,000 sa change owner.
Bali, 502.
502.
Ayun, mga bossing, change owner na po yan.
500,000.
Nag-additional pa si boss.
Para wala na akong problema. Sasangla ako sa bangko.
<laughs> Ayan, mga bossing, kakauwi lang ni boss, ha. Galing po siya ng Jeddah. Simple lang, mga bossing yan. Napakabait. Pinakain pa kami ng napakasarap dito sa Ningnangan. Salamat, bossing. Ayun, yung pinaka mga magagaling na mekaniko sa Bicol. Si bossing. Anong masasabi mo, bossing, sa mga L3 natin?
Okay, maganda. Ayos sa mga performance.
Yung makina, tsaka yung under chassis.
Okay, good. All good.
Shout out!
Sino, ma'am?
Yati Nora! Nora Cordero, kapatid niya.
Nasaan siya, ma'am?
California.
Ay, shoutout sa'yo, ma'am. Ayun, sa lahat ng mga viewers nating taga-USA.
Oo, yan. Hey, Ate Nora! Shout out. Kumusta?
Kapatid mo, ma'am, sa Davao.
Oo. Kuya Rick! <laughs>
Salamat, bossing. Ayun, isang vlogger po yung bumili sa atin.
Salamat.
Pag-follow po, pag-subscribe.
Salamat ng marami. Sige, thank you. Sige. Thank you. Salamat. Sir, salamat.
Bossing, ingat kayo, ha.
Salamat ng marami.
Thank you.
Salamat.